Ika-dalawamputpitong kabanata Pagkaumaga nga ang lahat ng mga pangulong saserdote at ang matatanda sa bayan ay nangagsanggunian laban kay Jesus upang siya'y ipapatay. At siya'y ginapos nila at siya'y inilabas at kanilang ibinigay siya kay Pilato na gobernador. Nang magkagayoy si Judas na nagkanulo sa kanya, pagkakitang siya'y nahatulan na, ay nagsisi at isinauli ang tatlong putol na pilak sa mga pangulong saserdote at sa matatanda na sinasabi, Nagkasala ako sa aking pagkakanulo sa dugong walang kasalanan. Natapat kanilang sinabi, Ano sa amin? Ikaw ang bahala niyan. At kanyang ibinulaksak sa santuario ang mga putol na pilak. At umalis, at siya'y yumaon at nagbiti. At kinuha ng mga pangulong sa serdote ang mga putol na pilak, at sinabi, Hindi matuwid na ilagay ang pilak na iyan sa kabangyaman, sapagkat halaga ng dugo. At sila'y nangagsanggunian at ibinili nila ang mga yaon ng bukid ng magpapalyok upang paglipingan ng mga ibang bayan. Dahil dito'y tinawag ang bukid na yaon, ang bukid ng dugo hanggang ngayon. Nang magkagayo'y natupad ang sinalita sa pamamagitan ng propeta Jeremias, na nagsasabi at kinuha nila ang tatlong putol na pilak, halaga noong hinalagahan, na inihalaga ng mga anak ng Israel at kanilang ibinigay ang mga yaon na pinakabayad sa bukid ng magpapalyok, ayon sa iniutos sa akin ng Panginoon. Si Jesus nga ay nakatayo sa harap ng gobernador, at tinanong siya ng gobernador na nagsasabi, Ikaw baga ang hari ng mga hudyo? At sinabi sa kanya ni Jesus, Ikaw ang nagsasabi. At nang siya'y isakdal ng mga pangulong saserdote at ng matatanda, ay hindi siya sumagot ng anuman. Nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Pilato, hindi mo ba naririnig kung gaano karaming bagay ang kanilang sinasaksihang laban sa'yo? At hindi siya sinagot niya, nang kahit isang salitaman lamang, anupat ng gilalas na mainam ang gobernador. Sa kapistahan nga ay pinagkaugalian ng gobernador, napawalan sa karamihan ang isang bilanggo na sino man ang kanilang ibigin. At nooy sila'y may isang bilanggong bantog na tinatawag na barabas. Nang sila'y mga katipon nga ay sinabi sa kanila ni Pilato, Sino ang ibig ninyong sa inyo'y aking pawalan, si Barabas o si Jesus na tinatawag na Kristo, sapagkat natatalastas niya na dahil sa kapanaghilyan ay ibinigay siya nila sa kanya, at samantalang nakaupo siya sa luklukan ng pagkahukom, ay nagsugo sa kanya ang kanyang asawa na nagsasabi, Huwag kang makialam sa matuwid na taong iyan, sapagkat ngayong araw na ito'y naghirap ako ng maraming bagay sa panaginip dahil sa kanya.' inudyukan ng mga pangulong sa saserdote at ng matatanda ang mga karamihan na hingin nila si Barabas at puksain si Jesus. Datapwat sumagot ang gobernador at sa kanila'y sinabi, Alin sa dalawa ang ibig ninyong sa inyo'y aking pawalan? At sinabi nila, Si Barabas. Sinabi sa kanila ni Pilato, Ano ang gagawin kay Jesus na tinatawag na Kristo? Sinabi nilang lahat, Mapako siya sa krus. At sinabi niya, Bakit? Anong kasamaan ang kanyang ginawa? Datapuat sila'y lalong nangagsigawan, na nangagsasabi, mapako siya sa krus. Kayat nang makita ni Pilato na wala siyang magawa, kundi bagkos pangang lumalala ang kaguluhan, siya'y kumuha ng tubig at naghugas ng kanyang mga kamay sa harap ng karamihan na sinasabi, Wala akong kasalanan sa dugo nitong matuwid na tao, kayo ang bahala niyan. At sumagot ang buong bayan at nagsabi, Mapa sa amin ang kanyang dugo, at sa aming mga anak. Nang magkagayoy, pinawalan niya sa kanila si Barabas, ngunit si Jesus ay hinampas at ibinigay upang ipako sa krus. Nang magkagayoy, dinala si Jesus ng mga kawal ng gobernador sa pretoryo, at nagkatipon sa kanya ang buong pulutong, at siya'y kanilang hinugdan, at dinamtan siya ng isang balabal na kulay ube. At sila'y nangagkama gamakama ng isang putong na tinik, at ipinutong sa kanyang ulo, at inilagay sa kanang kamay niya ang isang tambo, at sila'y nagsiluhod sa harap niya at siya'y kanilang nilibak na nagsisipagsabi, Magalak, hari ng mga Hudyo. At siya'y kanilang niluluraan at kinuha nila ang tambo at sinaktan sa ulo. At nang siya'y kanilang mailibak, ay hinubdan nila siya ng balabal at isinuot sa kanya ang kanyang mga damit, at kanilang inilabas siya upang ipako sa krus. At paglapas nila ay kanilang nasalubong ang isang taong taga-sirene, na ang pangalay Simon ay kanilang pinilit na sumama sa kanila upang pasanin niya ang kanyang krus. At nang sila'y magsirating sa isang dakong tinatawag na Golgota, sa makatwid bagay ang dako ng bungo, ay pinainom nila siya ng alak na may kahalong apdo, at nang kanyang matikman ay ayaw niyang inumin. At nang siya'y kanilang maipako sa krus ay kanilang binahagi ang kanyang mga damit na kanilang pinagsapalaran. At sila'y nangagsiupo at binantayan siya roon. At inilagay nila sa kanyang ulunan, ang pamagat sa kanya na nasusulat, ito'y si Jesus, ang hari ng mga Hudyo. Nang magkagayoy ipinakong kasama niya ang dalawang tulisan, isa sa kanan at isa sa kaliwa, at siya'y nililibak ng nangagdaraan, na iginagalaw ang kanilang mga ulo, at nangagsasabi, Ikaw na igigiba mo ang templo, at sa tatlong araw ay iyong itatayo, iyong iligtas ang sarili mo, kung ikaw ay anak ng Diyos, ay bumaba ka sa krus. Gayon din naman ang paglibak sa kanya ng mga pangulong saserdote, pati ng mga eskriba at ng matatanda, na nagsipagsabi, nagligtas siya sa mga iba, sa kanyang sarili ay hindi makapagligtas. Siya ang hari ng Israel, bumaba siya ngayon sa krus at tayo'y magsisisampalataya sa kanya. Nananalig siya sa Diyos, iligtas niya siya ngayon, kung siya'y iniibig, sapagkat sinabi niya, ako'y anak ng Diyos. At minumura din naman siya ng mga tulisang kasama niyang nangapapako sa krus. Mula nga ng oras na ikaanim ay nagdilim sa ibabaw ng buong sangkalupaan hanggang sa oras na ikasyam. At nang malapit na ang oras na ikasyam ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig, na sinasabi, Eli, Eli, lama sa baktani, sa makatwid bagay, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? At nang marinig ito ng ilan na nangakatayo roon ay sinabi, tinatawag ng taong ito si Elias, at pagkarakay tumakbo ang isa sa kanila at kumuha ng isang espongha at binasa ng suka, saka inilagay sa isang tambo at ipinainom sa kanya. At sinabi ng mga iba, pabayaan ninyo, tingnan natin kung paririto si Elias upang siya iligtas. At muling sumigaw si Jesus ng malakas na tinig at nalagot ang kanyang hininga. At narito ang tabing ng temploy na hapak na nagkadalawa buhat sa itaas hanggang sa ibaba. At nayanig ang lupa at nangabaak ang mga bato at nangabuksan ang mga libingan at maraming katawan ng mga banal na nangakatulog ay nangagbangon. At paglabas sa mga libingan pagkatapos na siya'y mabuhay na maguli, ay nagsipasok sila sa bayang banal at nangapakita sa marami. Ang senturyon nga at ang mga kasamahan niya sa pagbabantay kay Jesus nang mga kita nila ang lindol at ang mga bagay na nangyari ay lubhang nangatakot na nangagsasabi, tunay na ito ang anak ng Diyos at nangaroroon ang maraming babae na nagsisipanood buhat sa malayo, na nagsisunod kay Jesus buhat sa Galilea, na siya'y kanilang pinaglilingkuran. Nasa mga yaon ay si Maria Magdalena at si Maria na ina ni Santiago at ni Jose at ang ina ng mga anak ni Zebedeo. At nang hapon na ay dumating ang isang mayamang mula sa Arimatea, na nagngangalang Jose, na ito'y naging alagad din naman ni Jesus. Ang taong ito'y naparoon kay Pilato, at hiningi ang bangkay ni Jesus nang magkagayo'y ipinagutos ni Pilato na ibigay yaon. At kinuha ni Jose ang bangkay at binalot niya ng isang malinis na kayong lino at inilagay sa kanyang sariling bagong libingan na kanyang hinukay sa bato at iginulong niya ang isang malaking bato sa pintuan ng libingan at umalis. At nangaroon si Maria Magdalena at ang isang Maria at nangakaupo sa tapat ng libingan. Nang kinabukasan nga, na siyang araw pagkatapos ng paghahanda ay nangagkatipon kay Pilato ang mga pangulong serdote at ang mga fariseyo, na nagsisipagsabi ginoo, na ala namin na sinabi ng magdarayang yaon, nang nabubuhay pa pagkaraan ng tatlong araw ay magbabangon akong muli, ipagutos mo nga na ingatan ang libingan hanggang sa ikatlong araw, baka sakaling magsiparoon ang kanyang mga alagad at siya'y nakawin, at sabihin sa bayan, siya'y nagbangon sa gitna ng mga patay, at lalong sa sama, ang huling kamalian. Sinabi sa kanila ni Pilato, Mayroon kayong bantay, magsiparoon kayo. Inyong ingatan ayon sa inyong makakaya. Kaya't sila'y nagsiparoon at iningatan nila ang libingan. Tinatakan ang bato, nakasama nila ang bantay.